Pikit lang yung mata mo.
Ito yun ang sayang. Ano? Ganyan.
Puh! Ah, tatanggalin mo ito. Sagot. Ha? Ikaw na kumukulam dito. Pagpag. Sige, pagpag. Pagpag mo lahat. Pagagalingin mo na. Ha?
Opo.
Babae ka, lalaki? Babae, lalaki, kumukulam. Ha? Bakit mo kinukulam? Galit, inggit, kursunada mo. Galit, inggit. Sagot. Ha?
Ay,
Nainggit ka lang. Bata, matanda, kumukulam dito. Bata, matanda ka. Sagot. Ha? Matanda? Ha?
Opo.
Kapitbahay ka o malayo? Ha? Pagagalingin mo na.
Opo. Opo.
Kamag-anak ka o kakilala? Kamag-anak? Kamag-anak ka, kakilala? Ha? Sagot! Fuh! Orasyonan ko yan. Kamag-anak? Pagagalingin mo, hindi? Papatay mo ito? Ilan na pinatay mo?
Wala.
Ha?
Wala. Wala.
Wala pa. Anong ginawa mo rito? Bakit nanghihina? May pinakain ka? May pinakain ka rito? Wala. Anong pinakain mo sa kanya? Sagot. Anong pinakain mo? Tapon mo. Oh, wala sa mga. Sige, suka mo yan, tinapon mo. Baklas. Hmm. Pagagalingin mo na. O sige, pagpag. Pagpag lahat, pagpag lahat ng pinakain mo. Tanggalin mo. Walang sakit sa physical, walang sakit sa physical tao. Ikaw lang talaga kumu kumukulam. Ilan, ilan kayo kumukulam dito? Isa lang.
Ah. Mm, yun lang, nainggit ka. Ha? Anong dahilan ng pagkainggit mo? Masipag o nagagandaan ka o ano? Umuutang ka o whatever. Anong dahilan mo? Ha? Sige, tanggalin mo lahat ng mga pinakain mo. Tapon mo sa baba. Isukan mo dyan. Bilis. Ah, ayun. Pangkalas! Kalas! Tayo sumakusay, itbit og sugkop sa ego sumpak. Pangkalas! Kalas! Pangkalas! Pahirapan kita eh. Pahirapan kita sa katawan na yan. Tanggalin mo lahat. Babalik ka pa, hindi na. Ha? Sige, tanggalin mo. Subukan mong bumalik. Dito ka na mamamatay. Ilan ang pinatay mo?
Wala.
Ba't di ba makunik ako?
Sino pang sino pa nilagyan mo sa pamilya nito? Yung anak, nilagyan mo?
Hindi.
Yung asawa?
Hindi.
Ito lang?
Oo.
Aba, sigurado ka?
Oo.
Hmm. Sige, tanggalin mo lahat. Tapon mo sa baba. Huwag kang magtitira. Baklas, ha? Kaya mo ako?
Hindi.
Ha? Kaya mo ako labanan?
Hindi. Hindi.
Ha? Lumaban ka na. Hanggat meron kang pagkakataon.
Hindi. Ayoko.
Lalabanan mo ako?
Hindi.
Ha?
Hindi. Hindi.
Ano? Inggit, inggit lang talaga.
Opo.
Anong dahilan ng pagkainggit mo sa kanya? Sabi na.
Ah, ah,
Anong dahilan? Ha? Anong dahilan ng pagkainggit mo? Anong dahilan ng pagkainggit mo? Sabi na. Ha? Dadagdagan ko yan. Parurusahan kita sa katawan na yan. Ah, magdudusa ka sa katawan na yan. Meron pa? Wala na? Ha?
Meron pa.
Eh, tanggalin mo lahat. Kailangan matanggal lahat yung mga lason na nilagay mo dyan. Nilalason mo yung internal organ nito eh. Ano? Hmm. Bilisan mo. Dalawang kamay mo. Huwag ka magmumulat ha. Exact ego sum pinapagpag. Tapos sa baba.
Doon ka kay, doon, doon kayo sa motor ni
Doon ka, doon ka.
Tapon. Bilis. Ayan. Panay ang kulam mo, ano? Hmm. Matagal na ito?
Ay, hindi.
May isang buwan na?
Wala.
Dalawang linggo.
Wala.
Isang linggo.
Wala.
Tatlong araw?
Meron.
Hmm. Sige, tanggalin mo lahat, lagay mo.
Nangyari, hindi ako makakonect.
Matanda ka?
Ano?
Matanda, bata? Ha? Sige, tanggalin mo.
Aray.
Hindi ka makakatakas yan. Hindi ka makakatakas. Kurinte. Sige, baklas.
Tama na.
Kukurintin kita.
Tama na. Tama na. Tatanggalin ko na. Tama na.
Tatanggalin mo lahat o tatapusin kita?
Tanggalin mo.
Ha? O ano? Ano? Masarap ang kuryente?
Hindi.
Ha?
Ano, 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 aray ko.
Kuryente.
Aray.
Nanginginig ka talaga.
Ah!
<laughs> Ah, tanggalin mo lahat ng pinakain.
Ah!
Huwag kang magtitira. Talagang makukuryente ka sa akin. Ano, babalikan mo pa?
Hindi.
Tanggalin mo lahat, baklas. Oh. Siguraduhin mo lang na hindi ka na babalik, ha? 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 Pag bumalik ka, papatayin kita, ha? Pare ka naman, oo, pag nahuli. Baklas! Yeah, shout out sa ating mga viewers. Bilisan mo. Meron pa, wala na? Meron pa, wala na? Baklas! Bilis! Kuryente! Talagang pipigay ko yung utak mo eh. Baklas! Baklas! Ano? Masarap ang kuryente? Masarap?
Hindi.
Ha?
Aray ko.
Bilis!
Nag-search lang ako dyan meron.
Bilisan mo! Kilat! Sigal po! Sige, hanggat hindi mo binabaklas lahat yan.
Madumi na yan ah.
Manigas ka at hindi makakilos sa katawan na yan. Tanggal, baklas.
Wala yung pera na eh.
Okay, baklasin mo yan, pinakain mo. Ano ba pinakain mo yan? Ano pinakain mo rito? Ano pinakain? Ha? Baklas, baklas. Baklasin mo, hindi kita pakakawalan. Sige, baklas. Ayan, kailangan pa baklas natin yung mga pinakain niya. Baklas, marami pala. Ano, sige. Hindi na nga kita hinahawakan eh. Sige, tanggalin mo lahat. Meron pa, wala na.
Meron pa dyan.
Tanggalin mo! Bakit? Nahirapan ka magtanggal? Alam mo maglagay, hindi mo alam tanggalin. Ta ugutin mo lahat, tapon. Ugot, tapon. Ibabalik ko lahat sa'yo yan. Ibabalik ko mamaya sa'yo lahat yan. Tignan mo. Tapon mo sa baba. Tapon mo kay Satanas. Bilisan mo. Sige. Magdudusa ka sa katawan na yan. Oh. Sinasabi ko sa'yo. Wala na. Wala na. O siya.
Mo, ako mo?
Mama.
Mm-mm.
Boy.
Gising. Uy. Yan ang baso.
Hindi ako nakakunik. Samantala yung isang cellphone na yan, mayroong wifi. Mayroong wifi to oh.